So ito mga ka-D I Y, bali tapos na natin yung ano, yung paa ng ating bedframe. Bali ito yung ano ka-D I Y, ito yung pinaka ano niya, foot, foot, uh, footboard niya. Yan, kung nakita nyo. Yan yung sa paanan ng ating bedframe. Tapos ito yung liko, uh, yung isa, ito yung pinaka ano, headboard natin. Yan. Nakita nyo, yan ang pinaka headboard. Yan, bali yan ang ginawa kong design. So bali ito, kung nakikita nyo ito mga ka-D I Y, bali uh, ginawan ko ng ano, design yung parang sa kahoy siya, pero inano ko yan, uh, instead na sa kahoy, ginawa ko sa bakal. So ayun, ang resulta okay naman. Tapos ito yung sa gitna niya. Yan. Ayun. Diba parang astig mga ka-D I Y. Tapos ito pala mga ka-D I Y, nilagyan ko na ng ano, angle bar. Ito yung pinakaabang niya. Para ito yung sasalo sa pinakasahig ng ating bedframe. Tapos nilagyan ko yan ng butas. Bali yung uh, bedframe, ah, yung sahig, yung pinakapatungan ng ano, uh, foam. Bali uh, ilalagyan ko ng bo-, uh, bolt and nut dito yan. Para ano, uh, ditanggal siya. Kasi sabi ko nga, ang gagawin kong bedframe is yung ditanggal. Kasi masikip sa ano, sa kwarto ko. Sa kwarto namin yun. So bali, ang susunod kong gagawin naman mga ka-D I Y, yung pinakasahig niya. Yung pinapatungan ng bedframe. So, so far okay naman yung gawa natin. You know. Yan. Ayos. Ayun mga ka-D I Y, almost uh, finished na yung ano natin. Yung bedframe natin, yung project bedframe natin. Ayun, kung nakikita nyo mga ka-D I Y. Bali, almost eighty percent na yung nagawa natin mga ka-D I Y. Bali, ito pala mga ka-D I Y, ginawan ko na yung panggilid niya. Ito. Ito yung sa gilid niya. Yan, kung nakikita nyo. Yan, yung panggilid niya. Yun. Bali, ginawa natin dito ng ano, yung one by one to at saka one by three yung pinaka ano niya, gilid. Para ito inabangan ko na para mamaya, uh, bali dito yung ilalagay yung ano, pinakasahig niya. Ipapatong na lang dito mga ka-D I Y. Yan, kung nakikita nyo. Bali, ayun. Uh, natanggal-tanggal to, disassemble. Kaya nga di ba sabi ko, yung gagawin natin project is ano, na di-disassemble siya para madali natin maipasok sa kwarto, kwarto natin. Kung nakita nyo yan, bali may dalawang bolt and nut yan. Yan.
Yan, yan. Tapos dito, ang pagsalo niya, yung angle bar. Yan. Kung nakikita nyo, dalawang bolt and nut yan. So, so far okay naman yung gawa natin. Yan. Yan. Kung baka magtaka kayo kung matibay. Yan, kung nakikita yung mga ka-D I Y, sobrang tibay yan. Oh. Hindi nagagalaw-galaw yan. Yan, yan ang pinaka headboard natin mga ka-D I Y. Yun. Diba, astig? Oh. Try natin pat patungan mga ka-D I Y. Oh, nakikita nyo, pinapatungan ko yan mga ka-D I Y. Oh, wala kagalaw-galaw. Oh, diba? So ayun mga ka-D I Y, bali yung last natin gagawin is yung pinakasahig niya. Dito kung nakikita nyo, sahig na lang kulang niya mga ka-D I Y.
Ayun mga ka-D I Y, bali tapos na natin na gawa ng pinakapaa at saka pinakasahig ng ating bedframe. So ngayon mga ka-D I Y, bali uh, ngayon pipinturahan na natin yung ating nagawang ano, uh, bedframe. So ayun mga ka-D I Y, bali umpisahan ko na pinturahan para para bali yung gagawin ko, balag, uh, pinturahan ko muna ng primer tapos tsaka na yung top coat. So ayun mga ka-D I Y, bali umpisahan na natin.
Alamin mo. Ano ulit? Sabi mo, sana all.
So ayun mga ka-D I Y, bali naiakyat na natin yung lahat ng parts ng ating bedframe. Yan, kung nakikita nyo mga ka-D I Y, yan, yan, yan na yung lahat ng parts ng bedframe natin. Yon. Bali ito yung pinaka footboard niya, ito. Yan, tapos yan yung headboard niya, yan, ito. Tapos ito yung dalawa, dalawang ano, pinakasahig niya. Ito yung dalawa. Bali hinati ko kasi yan mga ka-D I Y. Yan.
Bali dalawang ano, dalawang hati yan. Kasi kung buo, hindi mai-, maiakyat dito sa kwarto namin, kaya hinati ko yan sa dalawa. Ang pinakasahig niya mga ka-D I Y. Ayun, so ayun na mga ka-D I Y, bali ready to assemble na yan mga ka-D I Y. So bali assemble na natin yan. So ayun mga ka-D I Y, bali naikabit ko yan, naikabit ko na yung bolt, bolt tsaka yung nut niya. So ito kung nakikita nyo yung sabi ko kanina yung flat bar niya, yung may butas, bali tag-, tagos yan dito sa may poste niya, yung may butas din. Yan, ito yung bolt niya, tapos yung tagos niyan sa kabila. Yan, kung nakikita nyo ito yung nut yan. Bali nilagyan ko yan ng washer para talagang hindi, hindi siya mayupi kagad yung pinaka ano, poste nito. So ayun, bali yan ang isang ano, yung isang bolt tsaka nut, at saka yung isang bolt tsaka yung nut dito, ang pangalawang bolt tsaka nut niya. So dito yung panggilid niya. Yan, kung nakikita nyo, tagos din yan sa kabila yung, yung nakaabang na ano kanina, yung angle bar. Yan, tagos yan sa kabilaan. Yan. So yan, bali tagos yan sa ano, na, uh, ano, bali yung, yung nakaabang na, na angle bar, ito yun. So ito yung nag, uh, nagsas-, nagsasalo sa ano, sa pinaka ano niya, pinaka patungan ng ating ano sahig. Bali yan ang diyan pumapatong yung ano patungan ng sahig sa may angle bar. So ayun, ta-, uh, tagusan din niya yung bolt tsaka nut niya. Bali yung sa isang poste, dalawa yung bolt at tsaka nut na naka, na, na, nailagay ko. So ayun mga ka-D I Y, ganun lang. So ganun lang din sa kabilaan, yung lahat ng poste, yung apat na poste, ganun, ganun yun, may dalawang bolt at tsaka nut. So kung nakita nyo yun sa kabila, ganun din yan. Pareho lang yan mga ka-D I Y. May dalawang bolt tsaka nut yan. Tagusan din yan mga ka-D I Y. So ayun mga ka-D I Y, bali ikabit ko na lahat. Uh, tapos uh, ipakita ko mamaya yung pagkabit ng pinakasahig niya mga ka-D I Y. So ayun. So ayun mga ka-D I Y, bali ipapatong na natin pinakasahig niya. So ito yung muna yung ano, unahin ko yung isa. Yan. Yun. So ganyan lang kadali mga ka-D I Y, pag pinatong nyo na, yun, yun lang yun. Pag nalagay nyo na yan, yan, bali papatong na yan siya. So bali ito, yung sa salod yun, yung pinaka one by one niya, yung abang niya. So yun lang eh. So yun mga ka-D I Y, yung isang side niya, yung isang hati, tapos ito yung isa, ilalagay yung isa. Yan. So ganun lang kadali mga ka-D I Y. Bali yan ang ginawa natin diskarte mga ka-D I Y.
Oh. Medyo, medyo mabigat. So ayan mga ka-D I Y, bali oh, ito na ang pinaka-finished product niya. So bali na i- ano natin, nailagay na natin pinakasahig niya. So yan ang pinaka-finished product niya mga ka-D I Y. Ayun, kung nakikita niyo mga ka-D I Y, yan na yung pinakabuo niya. Yan na yung pinaka-finished product ng ating bed frame. Yan. So ayun yung sa baba niya, yung sabi ko kanina. Yun ang pinakaabang para sa pinaka ano niya. Silagyan ko yan ng ano, sliding ano, ang pinang drawer drawer niya. So yan yung pinakaabang niya. Bali yung gagawin ko dyan, uh, pinaka ano, drawer niya is plywood na. So inabangan ko lang para ready na siya. So ayun mga ka-D I Y, bali successful yung unang project natin mga ka-D I Y. So ayun mga ka-D I Y, kung nagustuhan niyo ang video na to, paki-like naman tsaka subscribe sa YouTube channel natin. At tsaka paki-pindot na rin ang notification bell para updated tayo sa mga susunod pa natin mga tutorial video na makatulad nito. So ayun mga ka-D I Y, maraming salamat at saka kung may mga comment kayo kung paano mga diskarte at saka mga diskarteng pag-welding ko, so pa paki-comment na lang sa comment down below na lang para may, uh, maituro ko rin yung mga diskarte na ginawa ko sa pag-welding. So ayun mga ka-D I Y, salamat ulit at saka God bless. Alright.